Bakit nga ba bumagsak ang pinakamalaking cellphone company na Nokia? Tara at ating alamin with Boss RDR. Kung ikaw ay isang millennial or Gen X, siguradong inabutan mo ang pagputok ng Nokia. Halos walang ibang brand noon ng mobile phone sa market. Kung hindi 3210, 3310, 8210, 5110, yan yung mga cellphone namin dati. Pero alam nyo ba na 1865 pa lang ay naitatag na ang Nokia? Nag-umpisa sila bilang pulp mill or yung nagko-convert ng pinagtabasan ng kahoy. At ito ay ginagawa nilang fiber board. Nag-expand sila sa pag-produce ng iba pang mga raw materials at noong 1960, kasabay ng pag-usbong ng teknolohiya, ay napunta sila sa manufacturing ng radio telephones. Tuluyan silang nag-focus sa telecommunication noong 1990s. At dito na nga sila pinaka nakilala. Ito rin ang naghanda sa kanila para sa global dominance noong early 2000s. Dahil ito sa pagkakakilanlan sa kanila bilang gumagawa ng user-friendly at napakatibay na cellphone. Marami nga na meron pang Nokia 3310 sa ngayon na gumagana pa rin, mga boss. Alam nyo, nung kaputukan nila, 33% ng global market Nokia ang gamit. Halos doble ng top 2 na manufacturer noon. Umabot din ng 300 billion euros or 18.8 trillion pesos ang valuation ng Nokia. Napakalaki nito, mga boss, lalo na nung early 2000s. Kung iisipin mo ay parang hindi na nga mawawala sa merkado ang Nokia sa sobrang laki nila. Pero paano nga ba bumagsak ang nooy napakalaking kumpanya? May kumakalat na post sa social media na sinabi raw ng CEO ng Nokia. Ayon sa post ay wala naman daw di umanong ginawang mali ang Nokia at sadyang napag-iwanan lang sila. Para bang naging biktima ang kumpanya sa pagkakataon na wala namang makakapigil. Pero hindi ako sang-ayon dito. Ngayon, alamin natin ang totoong dahilan ng pagbagsak at paghina ng Nokia. Una, naging matigas ang ulo nila at nag-stick na lang sila kung ano yung gumagana sa kanila. Sa ngayon, dalawang operating system lang ng mobile phone ang makikita mo sa market. Ang iOS ng Apple at Android ng iba pang mga smartphones. Yung ibang mga operating system ay nakabase pa rin sa Android. Noong umuusbong ang Android, naging strikto ang Nokia na gagamitin pa rin nila ang Symbian operating system na hindi akma para sa mga smart at touchscreen na mga phones. Hindi pinansin ng Nokia ang demand ng market para sa mga smartphones at pinanindigan pa rin nila ang gumagana nilang system. Ang tingin ko rito, mga boss, ay may halong kayabangan na ang Nokia pagdating dito. Kasi naging dominating talaga sila sa market at naisip na hindi na nila kailangan mag-adjust. Ito ay sa kabila ng lumalaking demand ng mga tao pagdating sa smartphone. Pangalawa ay naging mabagal sila sa pag-adapt. Hindi rin napanindigan ng matagal ng Nokia ang pananatili sa sistema nila. Lumipat din sila sa paggamit ng Windows, which is operating system ng Microsoft. Pero huli na ang lahat.
Masyado nang naging mabilis ang improvement ng smartphones technology. Kaya para sa kumpanya na kasisimula pa lang dito, hindi na sila makakasabay sa market. Pangatlo, nasira na ang branding nila. Yung paglipat nila sa Windows ay hindi na naging strategic move. Kung hindi, ay naging desperate effort na. At ramdam ito ng mga tao. At nang dahil din dito, labis na naapektuhan ang branding ng Nokia. At lalo pang walang tumangkilik sa kanila. Hindi rin maganda ang kinalabasan ng paglipat nila sa Windows operating system dahil masyado nang malayo ang technology ng Android at iOS system. Sa bandang huli, ay alam nyo ba na inacquire na lang ng Microsoft ang Nokia mobile phone system? At eto na nga ang naging katapusan ng isang era. Ano ang dapat nating maintindihan dito, mga boss? Number 1, adaptability. Kapag nasa negosyo ka, hindi ka po pwedeng pahuli-huli. Lagi ninyong tatandaan na laging nagbabago ang landscape ng negosyo. Ang ibig sabihin nito ay dapat nakakasunod tayo sa kung ano ang uso at kung ano ang nagtetrend. Kung hindi na umiepekto ang sistema natin sa pagnenegosyo, kailangan na natin mag-adjust. Kailangan updated tayo sa kung ano ang bago, sa kung ano ang trending, at kung ano ang hinihingi ng market. Sa ganyang pamamaraan, mapapanatili mo ang negosyo. Number 2, hindi masamang gumaya or mangopya. Tandaan natin na kung hindi na nagiging epektibo ang sistema natin ngayon, maghanap tayo ng mga epektibong mga pamamaraan na pupwede natin ma-adapt at makopya nang sa ganun ay makasunod tayo. Sa case ng Nokia, dahil feeling nila sila na ang pinakamalaki, sila na ang pinakasikat, hindi na nila kinuha or kinopya yung epektibong umuusbong na sistema dati, which is ang sistema ng Android and iOS. So lagi ninyong tatandaan, sa pagninegosyo, okay lang na mangopya. Ang tawag dyan is benchmarking. Number 3, kung ikaw ay isang may-ari or isang businessman, lagi mong tatandaan na walang mawawala sa'yo kung magbababa ka ng pride. Yung kayabangan hindi makakatulong sa pagninegosyo. Hindi masama na may mas magaling sa'yo, hindi masama na may mas updated sa'yo, hindi masama na may mas malaki kumita sa'yo. What is important is your relevance sa market. Lagi ninyong tatandaan, sa pagninegosyo, ito ay pabago-bago. Kaya pagka ikaw ay na-stuck na sa isang sistema at proseso, mananatili kang irrelevant at hindi ka makakasabay sa pag-usbong ng pagninegosyo at malulugi ka lang din at the end.